Wala akong alam sa sinasabi mo. I don't know what lies that woman told you. Wala akong alam sa nangyari sa dad mo.
You lied to me all along, Ma! Paulit-ulit mo akong pinaniwala na iniwan niya tayo. Pero ikaw ang sumukat sa kanya.
Oo. Oo! Dahil isa siyang malaking kahihiyan sa pamilya natin. Nagkamali ako. Nagkamali ako nang nagmahal ako sa isang lalaking mahirap pa sa daga.
Kaya mo siya pinalayas? Is that why?
If I didn't do that, pag-uusapan ka ng lahat ng kakilala natin. Ginawa ko yun para protektahan ka. Ayoko lumaki ka. Ayoko lumaki ka nang may anino ng kahirapan sa, sa likod mo.
If you really cared about my happiness, if you really love me, Mom, bakit mo ako hinayaan lumaki na walang daddy? Nakita mo yun? Nakita mo ako nung lumalaki ako. Inggit na inggit ako sa lahat na nakikita ko may daddy. Ma, parati ko siyang hinahanap sa'yo. Pero anong ginawa mo? Nagbingi-bingihan ka lang! How could you do this to me? Sana pinalayas mo na lang ako kasama niya!